Uh, good afternoon mga kapis jam. So kita nyo naman, no, sobrang init ngayong araw. Kaya dito kami dumaan sa shortcut dito sa kagubatan. Ayan, kita nyo. Kita nyo yung itim na yon. So kapag diyan kami pumasok, puro ganyan yung madadaanan namin. Puro lilim. Hindi kagaya pag sa kalsada doon, sa part na yon, kung saan nakatutok yung cellphone, doon yung highway, sus, grabe, sobrang init talaga. Kaya dito pinipili namin dumaan kasi dito napakalamig. Tsaka talagang uh, di mo mararamdaman yung init, parang uh, winter. Ayun, parang ganon, no? So eto, hawakan mo. Hawakan mo to. Yung camera. Yan, tutok mo dyan na, gumagana yan. Yan, papakita natin sa kanila na ganito kalilim. Hindi kagaya dito, nandito tayo sa araw at sa lilim. Yan. Yan, puro, puro, ano, puro ganito, puro lilim, oh, di ba? So tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo dun sa may inalisan namin. Tignan ninyo. Ayan, kita nyo, di ba? Yan yung araw. Grabe, sobrang init. Tirik na tirik ang araw dyan. Pero kapag dito kayo dumaan sa shortcut, ang barangay na to, sakop to ng barangay, uh, uh, anong barangay sakop dito? Uh, barangay, nakalimutan ko, barangay, uh, oh, si, ano ko na lang, ba yun, Barangay Bagong Silang, yun. Yan, okay. Uh, thank you sa mga nanonood, kahit na ganito-ganito lang yung video ko. Nag-iisip pa kasi tayo ng talagang solid na content. Pero salamat sa mga views na natatanggap ko. And God bless you sa ating lahat. Uwi na kami ng bahay. And uh, ingat po tayo ngayong Holy Week.